Habang si Father Arnel ay nag-aantay, eto na po ang fast money. Give me twenty seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan? Go.
Ten.
Bukod sa tao, ano, ano pang kinakausap mo?
Ah, sarili.
Hindi-hindi ito mawawala sa almusal ng mga Pinoy.
Itlog.
Sa isang linggo, ilang beses ka nakikinig ng radyo?
Dalawa.
Fill in the blank, isang kutsarang.
Gamot.
Father Matt, let's go! Nagkakalaman. Okay, so on a scale of one to ten, no, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan? Sabi mo ten. Nandiyan ba ang ten? Very good. Bukod sa tao, ano pa ang kinakausap mo? Minsan sarili. Nandiyan ba yan? Oy, wala, wala, wala. Hinding-hindi ito mawawala sa almusal ng Pinoy ang itlog. Scrambled, o ano ba man yan, sunny side, o kaya yung um, nilagang itlog. Ang sabi ng survey ay, meron. Sa isang linggo, ilang beses kayo nakikinig ng radyo? Ang sabi ng survey sa dalawa ay, meron. Fill in the blank, isang kutsarang gamot. Survey, meron. Very good start, Father Matt. Very good start. Balik na po tayo. Let's welcome back Father Arnel.
Yeah!
Father, eto na po, eto na.
This is it.
Si Father ay nakakuha ng eighty-three. Father Matt, ibig sabihin one hundred seventeen to go.
Kaya yan.
Not bad. Alright, at this point, makikita na ng viewers ang sagot ni Father Matt. So give me twenty-five seconds on the clock, please. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano ka kasipag maglinis ng kinainan? Go.
Ten. Eight.
Okay, eight. Bukod sa tao, ano pang kinakausap mo?
Aso.
Hinding-hindi ito mawawala sa almusal ng Pinoy.
Sunny side up. Egg.
Bukod sa egg.
Sinangag.
Sa isang linggo, ilang beses ka nakikinig ng radyo?
Isa.
Fill in the blank. Isang kutsarang.
Asukal.
Father, ready?
Yes, ready.
Okay. Tara na. Diba?
Nakakaba.
Kinakabahan para sa inyo eh. Okay, on a scale of one to ten, gaano ka kasipag maglinis sa kinainan? Sabi niyo eight. Kasi may ten na kanina. Ang sabi ng survey sa eight. Okay.
Yes!
Ang top answer ay ten. Nasagot ni Father Matt. Bukod sa tao, ano pang kinakausap mo? Sabi mo ay uh, aso.
Aso! Yes! Aso! Top answer!
Meron po ba, may pet ba kayo? Meron.
Pet, yes, yes.
Talaga.
Beagle.
Wow. Ang sabi ng survey sa aso ay, top answer!
fifty-eight to go. Hindi ito mawawala sa almusang Pinoy.
Sina...
Sa almusal sinangag.
Sinangag! Woo! Top answer!
Ang sabi ng survey sa sinangag ay, bam.
Top answer! Hey!
Ang top answer dito ay kape. Kape. Sa isang linggo, ilang beses kang nakikinig ng radyo, sabi mo isa. Pero totoo, nakikinig ka ba ng radyo?
Kasi puro social media na eh.
So, sa social media na ngayon. Ang sabi ng survey sa isa ay, boom!
Hey!
Alam nyo, ang top answer dito, zero.
Oh!
fifty points, fifty out of one hundred people, ang sabi nila, hindi sila nakikinig ng radyo. Yun ang sabi nila. Yun ang top answer. Isa na lang. At meron pa tayong twenty-four.
Asukal, top answer!
twenty-four, Father.
twenty-four!
Ibibigay kaya ng twenty-four points para sa inyo ito.
Lagpas yan! Lagpas yan!
Mag-uwi ba sila ng two hundred thousand ngayon? Ang kasagutan ay narito na. Asukal!
Lord! <laughs>
Hallelujah! <laughs> Top answer yung asukal. Congratulations, Team Pari Ko o Pari Ko, nanalo po sila ng two hundred thousand pesos.